Hi mga kamomoys, guten Abend po. Today, I will make a saging. Ito ang nabili ko rin together with the malunggay last day. And uh, I bought five, five, only three, only three. Three big bananas. I'm like a monkey. The monkey eat bananas, di ba mga kamumis? So like that, so big mga kamumis at very ripe. So prituhin ko at saka uh, not tuhugin, ano lang, i-barbecue ko lang, um, uh, but I will slice into one, so half, then half, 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 five in all. No? Ani, four, four. So like that. So I will slice mga kamumis like that. Putulin at i-slice tatlong beses siguro. Ah, tatlong beses mas mabuti kasi pag fake, uh, pag ano baga, o oh, hindi madali maluto. So, like that. So, mga kamumis, like that. At iprito ko na. So, mga kamumis, like that. Uh, saging na, saba yung mga kamumis. Cooked banana is saba. Not saba, no? So, cooked banana. In, dito sa ba, ba sa Germany is cooked bananen. Cooked banana in English. In English is <laughs> ich hab Oil gebraten, is cooked banana. And for morgen oder one. So, like that, I will slice into three. Ito ba, yung kalahati sa kalahati, i-slice ko ng three, three slice para ma, pakita lang, ipakita ko lang sa inyo, hindi sa tadtaran ha. <laughs> So, like that, ito. Ipanipis-nipis ko mga kamumoys para ma, so, ito parang durog, pero not durog ha, nanga ano lang na yun sila. Nanga bunog ba, bunog. Parang gisumbag. <laughs> Gisumbag ka duha, katulo ka upat. <laughs> Ito pala ang mukha sa taong uh, ano siguro giboxing ba. So, mga ano, mga pangus na nga itom. <laughs> So mga kamumoys, then I will cook of inside is not pang is not pangus. Wow, it's very guwapa mga kamumoys. No pangus, only outside. So, like this. Ang iba, i-ano ko sa ginataan, magawa ako ng ginataan. I will bring to the church maybe next week.
Uh, tomorrow I will mock mongo I will cook mongo soup, mga kamoy. So like that. Ang pagpanit. Ang pagpanit like this, mga kamoy. So panitin, balatan. Panit is balat. <laughs> Mga talo, mga Tagalog, mga Tagalog, uh, you know what is balat? Panit, panit sa saging. <laughs> Ito, panit. Mm. So, ito ang banana. Grabe, mga kamoys, a big banana was two bananas. Pag i-slice ko na rin, maraming bananas. <laughs> More bananas. <laughs> So, mga kamoys, grabe. Makabungog, makabungog ang sometimes big, sometimes small bananas. Pero ngayon is maraming laki, mga kamoys. Grabe. At prituhin ko yun. Uh, nag-ano ako ng coconut oil. May coconut oil ako na expired. Iprito ko yun, mga kamoy, sa, sa expired na coconut oil. At saka lagyan ng konting sugar. Kunti lang. Kasi matamis na yun. Or without sugar, pwede rin. Pero sa atin, lagyan man yun pag mag-barbecue no, ng saging. Even is matamis. Para masarap-sarap punti yung sugar na fine sugar, no? Refined sugar. So, mga kamumoys, I will show you yung ano ko, uh, kawali. So, I will on the light. So, ito na, mga kamumoys. Lagyan ko pa ng marami. So, ito ang naano ko, tatlong bananas. So, moment, I will, I will, I will love you tonight. I will. So, ito, mga kamumoys, tatlo bananas in, in all yun, ha? So, ito ang pag-ano ko, like this, kasi mainit. I-ano ko lang, ilaray ko lang dyan. At saka, bali-balik, baliktarin mamaya. Ipa-brown ko muna. So, like that. Marami yun, mga kamoys. Uh, ito ang ipaano ko sa inyo. Kasi, humot ang ano, humot ang ban ang oil sa coconut ba. That's why oil ang oil sa coconut ang nilagay ko. I-ano ko sa inyo, ipakita ko sa inyo. Ito, mga kamoys, fifty cent na lang oh, fifty cent kasi expired ba. Pero ang expired, pwede man makain, mga kamoys ito. one hundred percent virgin coconut oil. Wow, virgin pa mo mga kamoys. <laughs> one hundred percent virgin coconut oil. Ito ang iprito ko sa Cook bananas, cook bananin, at saka sa last, lagyan ko ng sugar, yung uh, refi- uh, yung fine sugar, refined sugar, yan. So, ito mga kamumoys, and have a blessed Saturday, uh, uh, beautiful evenings, beautiful Saturday po. <laughs> Blessed Saturday. Thank you for watching.